Brian, ano? Tama na, nasasaktan ako!
Tigas ng ulo mo!
Ba't kayo mag-asawa? Hindi namin kayo nakikita magkasama. Bakit pa kayo nagpakasal kung ganyan yung turingan nyo sa isa't isa? Hindi sa nakikialam, ha?
Pinagsamantalahan mo yung kahinaan ko! Ano, pinakasalan mo ko para hindi maging asawa, kundi para maging alipin mo, katulong mo!
Sumasagot ka pa?
Ay! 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 Walang hiya, oh!
Ikaw na lalaki ka! Tigilan mo yung kaibigan namin, ha? Sumusobra ka na!
Hoy, ba't sasabay ka sa pagkain ko? Tapos na ba yung labahin mo?
Brian, hindi pa eh. Binababad ko pa yung iba mong damit.
Hindi pa pala! Ba't sasabay ka sa pagkain ko?
Brian, kailangan ko kasi kumain. May iniinom akong gamot eh. Alam mo naman, di ba?
Wala akong pakialam. Tsaka ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na tapusin mo muna yung ginagawa mo bago ka kumain.
Pero Brian, hindi kaya ng katawan ko. May sakit ako ngayon.
Ay, Ceci, yellow ko ha. Pakilisan. Isa lang. Ay, my gosh! Ano ba nangyari sa'yo dyan?
Thanks na.
Oh, nga. Oh, ay, sorry. Nakinagyalan niyo ah. Ganito-ganito ka lando.
Sabi ko sa'yo eh. Na.
Ano, Ceci? Ay.
Ah, ang mo naman.
Ceci, ano yun? Ano?
Dami mong dahilan. Tapusin mo yung ginagawa mo!
Brian!
Madeline!
Brian, ano ba? Nasasaktan ako!
Tapusin mo yung ginagawa mo!
Brian, ano?
Ay, naku. Ito talagang dalawang to. Wala na pinatay ko.
Ano, hindi natatayad eh. Ayoko makialam pero mangialam na nga tayo. Kawawa na kaibigan natin eh.
Tara, tara, Ceci.
Tapos, yan na yung sa halaman din eh.
Brian, ano? Tama na, nasasaktan ako!
Tigas ng ulo mo! Diyan ka na babagay! Manang-mana ka sa magulang mo.
Sumusobra ka na, Brian. Kaya kong tiisin, pagbuhatan mo ako ng kamay, pagsalitaan mo ako ng masasama, huwag lang mo lang laitin yung pamilya ko. Napaka-opportunista mo. Pinagsamantalahan mo yung kahinaan ko. Ano, pinakasalan mo ko para hindi maging asawa, kundi para maging alipin mo, katulong mo!
Sumasagot ka pa?
Ay! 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 Walang hiya, oh! Ikaw na lalaki ka! Tigilan mo yung kaibigan namin, ha? Sumusobra ka na. Mapapulis kita!
Ikaw talaga, ha? Hindi ka na talaga nagbago!
Hoy! Huwag kayong makialam dito, ha!
Bakit hindi kami makikialam, ha? Nang-aabuso ka na ng asawa mo! Sumusobra ka na!
Porket babae yan, ha? Kakayan-kayanin mo na, wala ka talagang kwenta!
Di kami natatakot sa'yo! Marimar, sapakin mo yan!
Alay, lumapit ka rito! Kalapit ka!
Ayaw nyo talagang tumigil, ha?
Ayoko!
Pakilmera! Tao, ayusin mo dyan!
Then... Oh my gosh! Ay! Kakatakot naman to!
Ceci, ano? Bahay ko to!
Ceci!
Papasukin mo nga ako! Ano ba bahay ko to?
Natatakot ako! Nakakatakot yung asawa ni Eden!
Kala ko pa naman kayang-kaya mo yung Brian, tapos ikaw na una-unang tumakbo. Iniwanan mo pa ako, ha?
Kakatakot naman kasi yung itsura! Parang kang lalamunin ng buhay!
Eh, uwi ka na. Sige na.
Ceci, kailangan natin tulungan si Eden. Kawawa naman yung kaibigan natin.
Ayun na nga eh. Di, ano gagawin? Eh, away mag-asawa yan eh. Ano tayo makakatulong?
Ceci, pumunta na lang kaya tayo sa bahay niya bukas. Tapos, magdala tayo ng pagkain.
Pumunta sa bahay niya? Takot na takot ka nga!
Eh, syempre, bantayan natin. Chumayan pa tayo na wala yung, ano niya, yung asawa niya. Ano?
Sige. Pag-usapan natin yan.
Ah, siya pala, Ceci, ha? Bukas na lang. Dadalhin ko pa to sa bahay to. Yellow, natutunaw na, oh. Kakamarites natin dun sa dalawa.
Teka lang! Palitan ko muna yan, tsaka teka lang. Pag-usapan natin yung plano. Tara.
Ah, sige.
Sa loob. Balik mo yan dito. Mamaya ka na kumukulit. Saan yung plano?
Yan.
Tara, tara. Hey, Ceci.
Hi! Yung ulam, para sa kanya yun.
Ceci, may dala kaming ulam para sa'yo. Kasi parang nangangayayat ka na, hindi ka na pinapakain. Eh, wala pa lang lamesa. Eh, patong ko lang muna dun, ha?
Ah, Ceci, kaya kami pumunta dito para man lang, ano, mabisita ka. Kasi simula nung nakapagpangasawa ka, hindi ka na nakakalabas ng bahay. Hindi ka na nakakapasyal. Di ba, Ceci, gusto natin siyang ayain papunta sa labas? Makabanding man lang natin.
Ceci, ano to? Okay, ano yan?
Okay lang. Umalis na lang kayo. Baka maabutan kayo ni Brian eh.
Sisi, kung kailangan mo ng tulong, nandito kami.
Umalis na kayo.
Hindi kami natatakot dyan, lalo na si Marimar, oh.
Oo!
Ang laki na katawan niya, no?
Parang awa yun na.
Ay, hindi!
Eden!
Tutulungan ko.
Ceci!
Kayo na naman. Di ba sinabi ko sa'yo? Huwag ka magpapapasok dito ng bisita. Na kahit sino.
Teka nga lang, Brian. Inaaya lang naman namin yung kaibigan namin. Magkaibigan kami. Halos hindi na namin makita yung tao, eh. Ano ba ang inaano mo?
Oo. At saka huwag kang magalit sa kanya. Kasi kami naman talaga yung kusang pumunta dito kasi gusto sana namin ayain siyang lumabas kasi minsan lang kasi siya, hindi talaga minsan kasi never na talaga namin siya nakitang lumabas ng bahay. Pasyal-pasyal man lang.
Ba't kayo mag-asawa? Hindi namin kayo nakikita magkasama. Bakit pa kayo nagpakasal kung ganyan yung turingan niyo sa isa't isa? Hindi sa nakikialam, ha? Kasi kaibigan namin to, eh.
Hoy, kayong dalawa. Huwag yung buhay namin ni Eden ang pakialaman nyo. Buhay niyo ang pakialaman nyo!
Obviously, madaming pasa yung kaibigan namin. Binubugbog mo, eh.
Tama!
Sumusobra ka na, eh.
O ano naman? Kung sinasaktan ko yan, wala kayong pakialam!
Baka gusto mo abutin dito sa kaibigan namin?
Ay, nako.
Ha?
Sige, hindi ako nagtatakbo talaga. Hindi ako natatakot.
Sige!
Brian, tama na.
Saan mo, Marimar?
Umalis na kayo!
Tama na.
Baka tamaan pa kayo sa akin dalawa.
Tira mo yung asawa mo, ha? Butot balat na, puro pasa pa yung katawan. Sumusobra ka na, eh.
Asawa, kaya ako lang naman yung pinakasalan para pagsilbihan ako.
Sira ulo ka pala eh! Walang hiya ka!
Ngayon!
Bugbugin mo yan.
Ngayon!
Ano? Ha?
Wala na kayong sasabihin!
Kaya nakatakot ako sa'yo.
Umalis na kayo! Hindi ako Eden! Dadagdagan ko yung pasama!
Ah! Brian! Brian!
Mrs., magandang gabi po.
Ano pong sadya niyo?
Andito po ba yung asawa niya?
Oh.
Mrs., huwag ka matakot. Oh, sir, ang pakay nyo?
Actually, ikaw talaga yung sadya namin eh. Kasi may reklamo sa'yo na binubugbog mo tong asawa mo.
Binubugbog. Wala naman kayong sapat na ebidensya.
Ito, basahin mo. May warrant of arrest ka.
Hindi ako sasama sa inyo.
Matigas ka.
Alam mo, bilib din ako sa'yo, no? Tapang ka. Kaya lang sa babae lang. Di ba alam na nabidyoan ka? Ha? Hindi pa ba sapat yun? At yung mga pasang yan, ano ibig sabihin yan?
Eden, pamulat mo nga dyan sa mga pulis niya na. Dahil sa katangahan mo kaya ka nagkapasa.
Sir, halatang tinatakot mo yung asawa mo, ha?
Hindi ko tinatakot yung asawa ko. At isa pa, sir. Normal sa amin mag-asawa nag-away. Bakit kayo? Mga perpekto ba kayong mga asawa? Sa mga asawa nyo?
Teka lang, teka lang. Hindi. Magkaiba tayo eh. Aminado kami. Nag-aaway kami. Kami nasasaktan.
Mga takot pala kayo eh.
Hindi kami takot. May respeto lang kami sa babae. Tsaka nagpulis kami. Hindi para mga abuso ng asawa. Hindi mo katulad.
Dami mo pa sinasabi. Sapat na yung ebidensya na hawak namin para makulong ka.
Tsaka ba't nag-aaksaya kami ng oras sa'yo, ha? Ano ba magagawa mo? Ngayon, ilabas mo tapang mo sa kulungan. Ha? O ano? Papalag ka?
Eden. Eden. Patawarin mo na ako.
Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka!
Miss, Mrs.
Tama na yan, tama na yan.
Tama na yan, Mrs. Okay na.
Hihingi ka ng sorry sa akin, ha? Para saan ba? Ikaw hindi mo ako pinahalagaan. Ngayon malaya na ako. At ikaw kakasuhan kita. Mabubulong ka sa bilangguan dahil yan yung nararapat sa'yo. Hayop ka! Mapang-abuso ka!
Pare, nakita mo yung ginawa mo. Makonsensya ka sana. Mrs., sa presinto na po tayo. Ebe.
Sige na, Mrs. Sumama na rin kayo.